Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Ang ating tatalakayin ay tungkol sa ating pagpili, the right choice. Ating matutunghayan ang isang pangyayari sa Bagong Tipan sa Lucas Kabanatang 10 sa mga talatang 38 hanggang 42. Si Jesus at ang kanyang mga alagad ay nagpatuloy sa kanilang paglalakbay at pumasok sa isang nayon. Malugod silang tinanggap sa tahanan ni Marta. May kapatid siyang si Maria na naupo sa may paanan ng Panginoon upang makinig sa kanyang itinuturo. Si Marta naman ay abalang-abala sa paghahanda. Kaya't lumapit siya kay Jesus at nagsabi, "Panginoon, baliwala po ba sa inyo na pinababayaan ako ng kapatid kong maghanda ng nag-iisa? Sabihan nga po ninyo siyang tulungan naman ako." Ngunit sinabi ng Panginoon sa kanya, "Marta, Marta, nababalisa ka at abalang-abala sa maraming bagay, ngunit iisa lamang ang kailangan. Pinili ni Maria ang mabuti at ito'y hindi aalisin sa kanya." Kaagapay, sa pagkakataong ito, ating pag-aaralan ang mga mahalagang bagay. Minsan sa buhay natin, napakadami nating pinagkakaabalahan. Subalit, kung pag-aaralan mong mabuti at susumahin mo, marami sa pinagkakaabalahan natin ay hindi mahalaga. Yung mga normal na ginagawa natin na kung ito'y iyong iisipin at pag-aaralang mabuti, tila bagang nagsayang ka ng oras na dapat nailaan mo doon sa mas mahalagang dapat pag-ukulan ng panahon. Habang nagsasalita ako ngayon, kaagapay, inaanyayahan kitang pagnilay-nilayan nating mabuti ang mga bagay na nagagawa natin sa araw-araw sa ating buhay. At mapagtatanto mo sa huli at masasabi mong hindi pala mahalaga ang mga nagawa ko o nagagawa ko, sayang ang oras. Minsan excited tayong gawin ang isang bagay, subalit naranasan mo na ba at the end of the day, yung time na nagpapahinga ka na dahil napagod ka, naiisip mo at masasabi mo sa sarili mong sandali lang, parang nagsayang lang ako ng oras.
Subalit yung mga taong nagmamaang-maangan at talagang ipinaglihi sa pagsasayang ng oras, hindi nila naiisip yon. Basta ang sa kanila, sige lang ng sige at gagawin kung ano ang gusto. May mga bata pa lang na nagtatrabaho na at para sa kanila, okay yon dahil maagang nakakatulong sa pamilya. Subalit yung iba, mas piniling magtapos muna ng pag-aaral sapagkat alam nilang yon ang mas mahalaga. Subalit pagdating ng oras, pag medyo nagkaedad na ang dalawang uri ng batang ito, may maririnig kang regrets sa isa sa kanila. At yun yung batang hindi nagtapos ng pag-aaral at pinilit ng magtrabaho agad. Pareho namang tama sila, ngunit mas mahalaga ang ginawa ng isa, ang magtapos muna sa pag-aaral. Ngayon, pag-aralan natin kung paano pumili o paano piliin ang mas mahalagang bagay na dapat gawin. Dahil minsan, yung inaakala natin na hindi mahalaga, yun pala ang dapat nating pinag-uukulan ng pansin o ng panahon. Madalas na didisregard natin ang mga mahalagang bagay. Now, let us study two parables, two sisters, two incidents, but same lesson. First, number one, determine what matters most. It is a treasure hidden in the field. In Matthew chapter 13, verse 44, the kingdom of heaven is like treasure hidden in a field. When a man found it, he hid it again, and then in his joy went and sold all he had and bought that field. Ipinapakita sa talinghagang ito na isang magsasaka o isang manggagawa sa bukid ang pinatutungkulan na tao dito, na kung saan ang sinasaka niyang lupa sa bukid ay may natagpuan siyang treasure, may nakita siyang mahalagang bagay. Kaya ang ginawa niya, hindi niya ito kinuha, kundi ibinaon niya muli at nag-ipon ng pera. Ibinenta lahat ng mga ari-arian niya at binili niya yung lupa. Let us recognize what is important from what is not. Madalas marami tayong napapalampas na pagkakataon. Marami kasi tayong ginagawa na hindi naman mahalaga. During summer vacations, yung mga estudyanteng magagaling, naghahanda na upang makapagnegosyo kahit papaano. Yung iba nagtitinda ng halo-halo, yung iba nagtitinda ng barbecue. Alam nila ang mas mahalaga. Hindi sila nagsasayang ng panahon. Kaya pagdating ng pasukan, kahit papaano, may naipon sila na makatutulong sa kanilang pag-aaral. Samantalang yung ibang estudyante, naghahanda na para makapagbakasyon ng matindi. Kaya ayon, nung pasukan, gipit na.
At minsan hindi tayo aware na bibigyan natin ng halaga yung hindi talaga mahalaga at hindi nakatutulong talaga sa atin. Samantalang may mga akala tayo na hindi mahalaga, subalit yun pala ang mga pwedeng makatulong sa atin pagdating ng araw, binabalewala lang natin. Kaagapay, bibigyan kita ng halimbawa ng mga bagay na binabalewala. Ang mga basahan o doormat, hindi ba't inaapak-apakan lamang natin? Subalit kaagapay, marami nang yumaman dahil sa paggawa ng doormat o kaya basahan. Nakakamangha, kaagapay, kasi kung titignan natin, yung mga telang ginagawa diyan ay mga rita-ritaso lamang na madalas akala natin walang kwenta. Sabi nga, spot the jewel from junk, spot the treasure from trash. Kaagapay, kadalasan nakatago itong mga kayamanan na ito na kailangan mong i-treasure. Treasure hunting, ika nga. Kaya minsan, hindi nabibigyan ng pansin sapagkat ang lagi mo lang na nabibigyan ng pansin ay yung mga bagay na nakikita mo lamang. Kaya pala sabi ng Bible, live by faith, not by sight. So ano ang kailangan natin gawin? Number 2, commit to pursue what matters most. The man in the story goes and sells, sacrifice many good things to obtain few great things. The Bible said, all that he has. In Matthew chapter 13, verse 44, again, the kingdom of heaven is like treasure hidden in a field. When a man found it, he hid it again, and then in his joy went and sold all he had and bought that field. Minsan kailangan nating isakripisyo ang mga alam natin na magagandang bagay na magpapasaya sa atin upang makamtan natin yung mga dakilang bagay na siyang magpupuno sa atin at makatutulong talaga sa atin. Yun talagang mahalaga. Aanhin mo ang mga bagay na magpapasaya sa iyo, pero mga pansamantalang kasiyahan lang naman pala. Dapat ang pagtuunan natin ng pansin, kaagapay, ay yung mga bagay na pang matagalan, yung pangwalang hanggan. Take the risk and pay the price. The man bought that field. Sabi nga ng mga sugarol, pupusta ka na rin lang, doon ka na sa alam mong panalo ka. Yung magsasaka sa kwentong ito, alam na niyang panalo siya sapagkat nakahukay siya ng kayamanan o ng ginto. Alam niyang mas lalo siyang yayaman kapag binili niya yung lupaing iyon, kahit mawala pa sa kanya ang lahat ng bagay. Kaagapay, isa itong talinghaga ng Panginoong Hesus sa kanyang mga alagad. The kingdom of heaven is like treasure hidden in a field.
Aking napagtanto na yung ginagawa nating pag-i-invest sa Kingdom of God is taking the risk and paying the price. Kaagapay, may yaman dito. Hindi pwedeng magkamali ang Biblia. Ano man ang ini-invest mo sa gawain ng Panginoon, pera, buhay, oras, material things, ay may siguradong balik sapagkat ini-invest mo sa may likha ng lahat ng bagay. Ini-invest mo sa Diyos. Pursue great things intentionally. The story said it is a merchant in Matthew chapter 13, verses 45 to 46. Again, the kingdom of heaven is like a merchant looking for a fine pearls. When he found one of great value, he went away and sold everything he had and bought it. Sa Diyos ang papuri, magkarinigang muli tayo bukas, kaagapay, sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Magandang araw. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.